Ito, and dapat mong malaman kung bakit mahalaga ang intermittent fasting. Nakakatulong sa pagbawas ng timbang. Pinapababa ang kabuuang calorie intake dahil limitado ang oras ng pagkain. Pinapabilis ang fat burning sa pamamagitan ng pagtaas ng metabolism at paggamit ng stored fat bilang energy. Nagpapababa ng blood sugar at insulin levels. Kapag hindi madalas kumakain, bumababa ang insulin levels na tumutulong sa katawan na gumamit ng stored fat. Nakakatulong ito sa mga may prediabetes at diabetes upang maiwasan ang komplikasyon. Nagpapaganda ng kalusugan ng puso. Pinapababa nito ang bad cholesterol, L D L, at blood pressure na pangunahing sanhi ng sakit sa puso. Binabawasan ang inflammation na may kaugnayan sa heart disease at stroke. Nakakatulong sa utak at mental clarity. Pinapalakas nito ang production ng brain-derived neurotrophic factor, B D N F, na mahalaga sa brain function at memory. Maaari itong makatulong sa pag-iwas sa neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's disease. Pinapalakas ang cellular repair at longevity. Sa panahon ng fasting, pinapagana ang autophagy, isang proseso ng katawan na nag-aalis ng damaged cells at nagre-repair ng tissues. May mga pag-aaral na nagsasabing maaaring makatulong ito sa pagpapahaba ng buhay at pag-iwas sa sakit na dulot ng pagtanda. Siguraduhin na tama at sapat ang pagkain sa eating window upang makuha ang buong benepisyo ng intermittent fasting.